Tingnan mo, ang ganda po dito.
Okay lang yan.
Hmm. Kaya lang wala pa po sila dito cottage. Yan ang pagka. Kuya, ba't wala pa po kayo dito cottage?
Eh, ma'am po ma'am, dahil po kami makapag-vote ma'am ta dahil po, dahil maki-messenger na di ko nakikiyanta dahil sila po kay sa kami nagtrabaho di nagsunod na kayo mga.
Ha? Ha? Oo. Hmm, um, ang ganda sana kung ano na no, may mga ano na dito.
Pero may panahon po, si, may panahon po ma'am, dahil po ngayong busy lang yan, sige na kibakal na ki mga daga isa-isa.
Oo. Oo nga po. Oo. Kaya nga, ang ganda po kuya dito. Oo, pakiuwag mag-iwan ng basura. Uwi. Aray ko. Ang ganda niya po talaga. Oh, aray ko. Hmm. Ganyan po siya. Ang basta malawak. Hala, napakaswerte ng may-ari nitong ano na to, island na to. Albay Hotel daw po yung may-ari nitong mga madlang people. Ah, ang ganda po. Di ba nakarating na ako dito? Layas talaga ako. <laughs> Kailangan lumayas minsan. Oy, mga dalaga! Maghilo naman kayo. Oh. Mga pamangkin kayo ni ano, ni Chris, ni, te, ni Christine? Ah, mga pamangkin niya ng inaanak ko sa kasal. Ang gaganda nila, oh. Magano kayo kay malay nyo, oh, di ba? Someday magkaroon kayo ng boyfriend na foreigner. <laughs> Joke lang. Ang gaganda. Mag-aral kayo, ha? Nag-aaral ba kayo? Ah, okay. Very good. Sa galingan nyo sa pag-aaral. Kasi naku, maganda yung may pinag-aralan. Huwag nyo na akong tularan. Na grade elementary lang ako, ha? Dapat magtapos kayo. Pero kasi mahirap lang kami kaya ako hindi nakapagtapos. O, kaya hanggat kaya nyo, kahit mahirap ang buhay natin, pagpatuloy lang ang pag-aaral. Kasi para rin naman yan sa inyo. Diba? Mag- masarap kasi may pinag-aralan. Mahirap ang walang pinag-aralan tulad ko. Oh, ayan, ayan. Ang gag- Ha?
Para sa amin lang. Para sa pamilya lang.
Ayan, oh, di ba? Very good. Para sa pamilya daw nila, oh. Yan, oh. Ako wala akong pinag-aralan eh. Grade four lang ako.